Tila naging epektibo ang naging banat ni V P Sara sa ilang kongresista na nasa likod ng investigasyon laban sa kanya at sa kanyang ama na si F P R R D. Naging maliit kasi ang lamang ng iba sa kalaban sa pwesto habang natambakan naman ang isa sa mga kritiko ng mga Duterte. Yan ang Agenda report ni Zandro Ochona live mula sa Batasang Pambansa. Zandro, tingin mo malaki yung mababago dito sa komposisyon at doon na rin sa mga nakabinbin na hakbang dyan sa Kamara?
Pinky, yung mga nag-imbestiga laban sa pamilya Duterte, karamihan sa kanila ay lamang doon sa kanilang mga katunggali, kaya malaki yung tsansa na makabalik sila ng Kamara. Pero hindi tayo sigurado doon sa eleven-member House Prosecution Team kung ganun pa rin ang sitwasyon pagsapit ng twentieth Congress. Halos di kita ng agwat ng mga kongresistang nag-imbestiga laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa kanyang anak na si V P Sara. Kaninang hapon, nasa apat na libo lang ang agwat ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairperson at re-electionist third District Representative Joel Chua sa katunggali niya na si Apple Nieto. Sa ikalawang distrito ng Maynila, nasa anim na libo lang ang lamang ni Roland Valeriano kumpara sa katunggali niyang si Carlo Lopez. Matatandaan si Valeriano ang naunang humiling sa Kamara na imbestigahan ang paggasta ng pangalawang Pangulo dahilan para imbestigahan ito ng komite ni Chua na kinalaunan ay basehan sa impeachment case ni V P Sara. Pero ang pinuno ng co-chair ng Quadcom at pinuno ng House Committee on Human Rights at Manila sixth District Representative Benny Abante, naungusan ng kanyang katunggali na si Joey Uy ng halos isang libong boto. Matatanda ang binanata ni V P Sara sina Chua, Valeriano at Abante sa pagbisita nito sa campaign sortie ni dating Manila Mayor Isko Moreno. Paliwanag ng isang political analyst, may kaugnayan ang performance sa halalan ng senatorial slate ni P B B M at ang kanyang mga kaalyado sa local elections.
Ang, ang tingin kasi ng ano no, ng karamihan tungkol patungkol sa midterm elections, ito ay referendum doon sa performance ng Pangulo for the past three years.
Opo. Correct.
Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon ay isinagawa ang Quadcom hearings na tumalakay sa Pogo, drug war at extrajudicial killings sa pamumuno ni P R R D. Gayon din ang investigasyon at pagkaka-impeach kay Vice President Duterte.
Mukhang hindi masyadong sang-ayon yung mga botante doon sa kasalukuyang administrasyon.
Kung sa Maynila, di kita ng laban si Batangas second District Representative Jinky Bitrics Luistro, tinambakan si dating Congressman Rani Abu ng halos apat na pung libong boto. Kanina, naiproklama na si Luistro, ibig sabihin maipagpapatuloy niya ang pagiging miyembro niya ng House Prosecution Panel sa impeachment.
Beatrix Lakas garnered one hundred nine thousand four hundred seventy-eight votes for the office of Member
Pinky, matatandaan natin last week, sinubukang ihain yung impeachment complaint laban kay P B B M dito sa Kamara. Pero hindi ito tinanggap. Kaya ngayon sana ito ihahain. Pero ayon sa natanggap nating impormasyon ay baka sa twentieth Congress na ito ihain. Pinky.
Maraming salamat, Zandro Ochona, live mula sa Batasang Pambansa.